Mexican mayor ikinasal sa isang babaeng buwaya alinsunod sa kanilang 230-year-old na tradisyon. Tila hango sa isang fantasy film ang ginanap kamakailan na seremonya sa Mexico matapos ikasal ang isang lalaki sa isang hayop. Hindi dahil na in love siya rito, kundi dahil isa itong matagal ng tradisyon. Ang kwento sa likod ng kakaibang tradisyon na ito, ito. Ipinagdiwang ang pag-iisang dibdib ng mayor ng San Pedro Huamelula sa Mexico na si Daniel Gutierrez at ng isang babaeng buwaya sa isang magarbong seremonyas. Sa isang video na ipinost sa social media, makikita ang groom na nakasuot ng puting long sleeve na polo na meron pang embroidery ng isang buwaya sa kaliwang bahagi ng dibdib nito. Katulad ng ibang brides, nakasuot din ng maliit na buwaya ng puting wedding gown at kapansin-pansin ang tali na nakapalibot sa bibig nito. Siyempre, hindi matatapos ang kasal kung hindi ito seselyuhan ng isang halik na pagsasaluhan ng bride at groom. Kakaiba man sa paningin ng karamihan, isa itong tradisyon sa Oaxaca, Mexico na isinagawa ng indigenous groups na Chontal at Huave sa loob ng 230 years bilang tanda ng kanilang pagbubuklod. Bukod pa riyan, isa rin sa mga dahilan kung bakit isinasagawa ang tradisyon na ito ay dahil sa paniniwala ng indigenous communities na magdadala ito ng biyaya mula sa kalikasan, kabilang na ang masaganang ani. Alinsunod po sa tradisyon na ito, ipinaparada at dinadala sa mga bahay-bahay ang buwaya habang suot ang kanyang wedding gown bago simulan ang seremonyas. Samantala, kinikilala ngayon si Mayor Daniel bilang hari ng mga Chontal at ang kanya namang asawa ang prinsesa ng mga Huave. Ikaw, napapaisip ka rin ba kung ano ang magiging buhay ng bagong mag-asawa matapos silang ikasal?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.